Yun, nag-aararo na si Utol. Dito tayo magtatanim tay. Ay, may gabi pa, no?
Oo, yun ang pag...
Yan yung binhi natin, tol.
Yun ang binhi.
Ah, tapos pag kinulang, doon lang bibili. Ah, ayos.
Doon na, tanim.
Ayun po, ayun yung mga binhi, mga naararo. Dito pala may gabi pa pala, yung natira nung nakaraan. Nagre-ready na po para sa pagtatanim. Bumili na rin tayo ng lipya na magagamit sa pang-araro. Ito, lipya kung tawagin. Yung gabi, papakita ko sa inyo. Ito yung mga gabi na pantanim o binhi. Ang ginagawa kasi ni tatay, pag siya eh, ano, hindi niya inuubos yung gabi.
Binhi.
Ginagawa niyang binhi.
Mm, para pag dumami, tira malaki.
Ayan yung mga binhi. Mm, perang malaki, no tay? Ayan, si Utol naman nag-aararo.
Ako, tumanda ako sa gabi, anak.
Tay, hanggang baba ba tatam na natin?
Oo, oh, yun, yun.
Hanggang lahat yan.
Hindi. Ito, kumari anak, mais na ito.
Mais na tatanim natin.
Mais, yung ibibinta mais.
Ah, sige. Ito po yung mga binhi natin. Oh.
Ito ba?
Ayan. Dami, oh. Oh, kaya walang problema si tatay sa binhi.
Wala.
Tapos si Utol at taga-araro, nagtatanim din si
Yun ang kapalit ko nagtatrabaho.
ah, kapalitan ni tatay magtatrabaho. Ayun yung mga binhi natin, oh. Yung mga natira ng nakaraan.
Yung tanim palay, malukan.
Oo. Di natin kasama si My Daily Routine Vlog. And tinatanggal yung, hinuhukay yung laman.
Mm-mm.
Ayan, tapos lalagay dito. Pagkatapos araruhin, ayan, hukayin. Ipunin. At ito po yung paghahanda ng paghahanda sa pagtatanim pagdating ng tagulan, no tay.
Wala.
Malapit na rin kasi nag-uulan-ulan na eh, no.
Malapit. Malapit na.
O, asa si nanay? Nasa, ba, nasa kubo?
Bagay!
Ah, ah, siya nagsuga ng kambing? Ang galing ah. Yung kambing nga pala natin, good news. Yung dalawang anak tay, buhay, no?
Buhay, magaling na.
Buhay, dalawang anak at nakakalakad na yung isa. Nung dati ika-ika yung isa eh, pero ngayon okay na tay.
Ang kaso lang anak, dito pagdating mo, baka kakainin yung tanim tayo.
Hindi, papa, kukulong natin.
Ah,
Tapos ang gagawin natin, ah, di ba buntis yung isa?
buntis.
Buntis na naman.
Saka yung isa napakasal, baka buntis na yun.
Bali dalawa yung buntis.
Oo, oh, dalawa buntis.
Bali gagawa tayo ng pinakabahay, no?
Mm-mm. Sa doon sana.
Ayun, oh.
Doon sana sa tabi ni.
Ah, nagsasayaw na naman sila Unay.
Eh, patata.
Ay, ito pala si Unay eh. Sayaw Unay, sayaw. May busina.
Ba, sino yun?
<laughs> Ayun, nabubuo yung mga ano. Ang dami pa palang laman, tol.
Marami.
Hindi nasisira, no?
Hindi.
Hanggang taas pa.
Ang ganda.
Ay, matatamnan pala lahat.
Pag nakalima sako ani, um, ang tinatanim ko noon anak, twenty sako, thirty.
Oh, mainam. Hindi lang
Malaki nyo.
trenta. Sariling binhi mo yon.
Oh, sir, sir, sarili.
Ah, o di, ang, ang kainaman pala sa'yo, ikaw lang yung hindi ko ibibili ng binhi. Dahil mais lang ibibili ko sa'yo.
Eh, ay, pag, ay paano kung kulang yun?
Kasi sila lang ang walang binhi, eh, no?
Gusto punuin yun eh.
Ito.
Mga lima pa sako.
Ang kulang sa'yo.
Hmm.
O, di limang sako bibili natin sa'yo. Isa, isa kanila.
Mayroon pala dyan eh. Meron pala pa dyan ng bihi.
Meron ba doon mabibili?
O mabili.
O, di bili natin.
Apo, si ano, Salazar.
Mm, ayun, ganun lang. Ang galing eh, no? Isipin nyo, wala na kayo makikita kundi damo na lang. Pero, meron palang gabi na nakatanim pa. Yun yung binhi naman na tinatawag. Tapos nakabili na kami ng lipya.
Pag bin, gumawa ng binhi, huwag mong al, madamo. Hindi mamatay yung gabi.
Ah, kailangan madamo.
Kung madamo, hindi mamatay.
Para hindi mamatay.
Tingnan mo anak ko, hindi mamatay.
Oo nga, oh. Ito siya. Hindi siya nasira. Ang ganda niya, ang gandang klase pa, oh. Pwede pa nga itong pangulam tay.
Pwede.
Ay, mag-uwi ako pansigang.
Mag-uwi ka.
Yung maganda, magsisigang.
Ay, ito.
Sisigang akong baboy.
Sigang. Ka kami bukas magsigang.
Oo, sigang ng tapos bukas ang gagawin natin?
<laughs> Bibili. Ha?
Mag-araro pa rin?
Mag-araro rin.
May aararuin pa ba? O ito lang?
Hindi, ito ubusin.
Ah, tatapusin. O bukas, dun, dito na tayo, dito na tayo magluto sa taas.
Baka bukas hanggang bukas. Oh, diyan na, diyan na.
Sigang tayo baboy, no?
Baboy.
Tama-tama, may gabi.
Magdala ka ngayon, kahit na ilang piraso.
Mm, pwede. Konti lang. Ang galing eh, no? Ang galing na style nila, no? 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 <laughs>
Makita mo anak kung maraming gabi, marami kang ano.
Ah, ang ganda po rito. Ito po, antayin nyo lang po kung paano natin pupunuin ng halaman lahat yan. Hanggang doon sa may kabilang bundok. Hanggang doon. Lahat ng pwedeng taniman dito, tataniman natin. At doon natin lalaan lahat ng mga kikitain natin para sa pagtatanim nila. Uh, talagang mapakaluwang ng tataniman. Para pagdating ng anihan, makakaipon sila. At doon po sa kikitain ng itatanim, eh, wala tayong kita ron. Siyempre para sa kanila lang yon. Pero yung puhunan is kukunin ko. Para sa susunod na taniman, may puhunan uli kami. O, di ba? Ganun lang, paikot lang. Ay, yung tinapay baka kainin. Dalhin nyo na yung tinapay doon. Sa ano?
Hindi mo dali na.
Bilis. Kami ni tatay, alis kami, bibili kami ulam. Yung tinapay, dalhin nyo na doon. Unay. Ikaw unay magdala. Hindi mo pa ginagamit yung tungkod na binili ko? Hindi kasya sa kanya. Si ano?
Hindi.
Hindi, mataas pa. Ma
Ayaw mo ka na, wala ko.
masanay siya sa kahoy.
Eh, aliyo ka, eh, pakilaman.
Masanay siya sa yung pang ano ng kahoy.
Ah, kasi na, uli na ba, uli na ba?
Di ba, wala nang problema. Meron na tayong araro. Uh, may binhi, may kalabaw, may taniman.
Ay, uli na ba? Pati, uli. Ako ko kami.
Ay, si Bernard pala nagsuga. Kanino yung sinuga ni Bernard na yun? Pati isa. Ayun po, <laughs> si Bernard.
Magti ko na bro, dala mo di.
<laughs>
Bro, do, imam ako.
Madi mami ko no kalat. Ano ba ba nagka?
Lakas oh. Meron kalabaw na masipag, meron din kalabaw na tamad. Parang tao. <laughs> Dalhin nyo na doon, dalhin nyo na yung tinapay doon. Bigay nyo kay apo nyo, pati yung kape. Sipag nga. Ayun, oh. Tumutulong sila. Oh. Sisipag silang lahat. Bawal ang tamad dito, di ba tay? Bawal ang ta- gutom.
Gutom.
Pag tamad ka, gutom.
Tignan mo anak yung gasak ko doon.
Ah, sa'yo rin may gasak doon sa kabila.
Meron. Tanim isang kabal mahigit.
Ah, galing kami ano, Zambales.
Ah, nagpanood ka. Nung cellphone ko.
Ah, <laughs> napanood mas ah, nagpunta kami Zambales.
Ano? Pinanood namin kayo kagabi. Nasa Zambales kayo. Sa dagat.
Ah, uh, yung may ano kami doon, ah, pasalubong, yung tuyo saka yung pinakyaw ko na mga minatamis.
Ah,
<laughs> Dos, ah, layo nga.
ang layo naman sa Zambales. Isang, ilang oras? Takbo.
Dalawang oras lang.
Dalawang oras.
Lapit lang.
Yan, takot.
Yun, ganun lang po. Yun po yung paghahanda nila tatay para sa darating na tagulan, para sa pagtatanim.
Oo, ay, kalat.
Ganda.